So good afternoon, mga Dabarkads. Yun, may nakita po kasi akong article kagabi mula sa Abante. Okay? Tape tagilid sa Eat Bulaga trademark. Yun po yung title ng article. So basahin po natin yung laman pagkatapos mag-react po ako doon po sa laman ng article base sa konting nalalaman ko tungkol po dito sa kaso sa IPO. Okay? So naghabol ang kampo ng tape para harangin ang application ni Joey De Leon sa Eat Bulaga trademark, pero posibleng mabasura ito dahil tapos na ang paghahain ng oposisyon. Napag-alaman sa isang source na naghain ng oposisyon ng tape noong October 2, 4 na araw matapos mapaso ang 30 days na palugid sa paghahain ng oposisyon. Ang Eat Bulaga trademark ay inihain ni De Leon sa IPO. Ang kanyang application ay na-publish for opposition noong August 29, 2023. Isang erratum naman ang na-publish noong September 1 para ituwid ang filing date na nakalagay sa data. Pero malinaw na isinasaad na this republication does not extend the opposition period. O, so medyo malalim yung alam nung article na ito. Sa ilalim ng Rule 703 ng Revised Trademark Rules ng IPO, nakasaad dito that when no opposition is filed within 30 days after the publication for opposition, the mark is deemed registered on the next calendar day following the expiration of the opposition period. So hiniling na ng kampo ni De Leon sa IPO na ibasura ang isinampang oposisyon ng tape dahil tapos na ang palugid sa paghahain ng oposisyon. O sa ilalim daw ng batas, ang Eat Bulaga ay deemed registered na kay De Leon noong September 29, 2023. Okay, so ayun, pag-usapan natin, totoo kaya ito na late nag-submit ng opposition yung tape? Ano kaya ang dahilan? Hindi kaya nila minomonitor ng maayos yung paglabas ng mga ano dito? Pero considering na dalawang mabigat na ano yan eh, yung sa Marikina at dito sa IPO, sa McKinley, doon dapat nakatutok pareho eh. Kasi ito lang naalala ko guys sa mga katanungan ko regarding sa IPO pagdating dito kay Attorney Buko. Yung maski yung sa ano nila, maski yung sa mga opposition nila, yung mga sa cancellation nila, kasi 'di ba pinapakansela nila yung trademark ng tape na Eat Bulaga. Late din mag-submit itong tape eh. Hindi ko din maintindihan kung ito ba ay delaying tactics o bakit ang tagal mag-submit. Naalala ko noon, ini-interview ko si Attorney Buko tungkol sa Subok nilang pagkansela doon sa trademark ng tape, parating niya sinasabi, eh, hindi ko nga alam bakit parang ano, parang hindi nagsasubmit kaagad o late or hindi ba nila sineseryoso yung pong susubok pag kansela ng kanilang trademark ng TVJ. So doon ako nagtataka din. Nung huli, natanong ko, nasagot din naman nila na nakapagbigay din sila ng kanilang panig regarding doon sa cancellation ng trademark nila. O pero hindi ko maintindihan din kung sakaling totoo ito o bakit hindi sila nakapag-submit on time nung sa para to oppose yung pong kay Joey De Leon. So ano po ang ibig sabihin kaya nito? O this is kung totoo po ito, itong article na to ng Abante, kasi dito ko lang nabasa sa kanila eh. This is good for the case na binubuo nila Attorney Buko na ipakansela yung sa tape at iparegister yung kay Joey De Leon. So tatlo naman yung posibleng mangyari dyan eh. Posibleng makancel yung kay Joey at hindi makancel yung sa tape. 'Di ba? So posible po 'yon na hindi katigan yung sa TVJ, although ito po ay makakatulong doon sa to make sure na mas panigan ng IPO yung kay Joey. So pwede din naman mangyari ipakansela yung sa tape, magtagumpay yon, tapos ma-approve yung kay Joey. So yun po ang best case scenario, na makansela yung sa tape, ma-approve yung kay Joey, o pupunta ngayon sa Marikina itong sila Attorney Buko, ipapakita ngayon nila doon sa korte. O tingnan nyo, may bagong labas mula sa IPO, dagdag ebidensya sa amin na kami yung karapat-dapat na may-ari ng Eat Bulaga. O sumunod, pwede din naman pareho silang ma-approve. Kasi magkaibang mga ano sila, kategorya. Merch yung sa tape, o yung sa kay Joey De Leon, Entertainment Services. O, pero kung pareho silang ma-approve na ganun, eh mas may ano din, mas may kumbaga mas may bala din ang TVJ para ipatigil na itong sa tape na paggamit ng Eat Bulaga at yung EAT ay tuluyan ng maging Eat Bulaga sa TV5, 'di ba? So yun po yung mga posible. Pwedeng ma-accept yung kay Joey, pwedeng ma-decline yung kay Joey, o pwedeng ma-accept pareho. <laughs> Okay? So sabay silang merong IPO. Posible po yun, nangyayari po yun. So yun yung mga nakikita ko na posibleng mangyari dito. Pero this is a good sign kung late talaga nag-submit yung tape. Kumbaga ito mga sariling mistakes nila to eh. Kung maaga sila nag-submit, kung talagang tinututukan nila, eh di dapat sana hindi ganito na umaabot na hindi tinatanggap ng korte yung pong kanilang sinasubmit dahil na late. O, pero anyway, ito po ay galing sa Abante. We still have to verify it mula sa panig ng TVJ.
Mula sa panig ng tape kay Attorney Maggie. O, so yan po ang latest lang po natin pagdating po dito sa trademark. Pero yun nga, nung umpisa, to be honest, medyo parang hindi ko pa makita kung paano yung strategy na gagawin ni Attorney Buko. Parang tinitingnan ko, parang ang lakas nung sa side nung tape. Pero habang tumatagal, habang nakikita ko nga yung strategy, eh maganda pala. Kasi yun nga, eh, napakita nila doon sa Marikina Court na wala pang desisyon yung IPO pagdating dito sa trademark. 'Di ba? So dapat wala munang gumamit habang hindi pa nakakapagdesisyon. O tapos at the same time ay talagang tinututukan nila yung sa IPO to make sure na yung kay Joey De Leon ang makalusot at siya yung katigan at yung kanyang registration ang ma-approve bilang rightful owner ng Eat Bulaga trademark. Eh, so, yan, sa akin magandang ano ito, magandang development itong ni-report ng Abante na to. So, hopefully we could get more info about this. Update ko po sa inyo kapag meron, and of course, hinihintay natin yung magiging ruling ng Marikina tungkol po sa injunction. Okay? So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin, mga Dabarkads. Try ko mag-live mamaya, may meeting kami. Pero try ko. Okay? So thank you very much po, mga Dabarkads. EATdaily, DabarkadsCommunity. Bye-bye. Nood tayo ng EAT.